Magandang tanghali mga katropa. Dito tayo sa ating taas ng taniman. Ito nga pala yung ating kaingin, oh. May tanim na kaunti yan. Naghihintay lang ako ng ulan para magkapagtanim ulit. May napansin nga pala ako dito ang mga isang bagin mga katropa, oh. Ito may bunga na siya, oh. Ayan, oh. Medyo maliliit pa lang ang bunga niya. Ito mga katropa ay root crops na pwedeng kainin. Ito yung bunga niya. Kukuha tayo ng isa. Ito yung bunga niya mga katropa. Ito pwede nyong itanim. Titistingin natin kung ano. Ito nga pala yung dahon niya mga katropa, oh. Ayan. Pero nakakain nito mga katropa. Ito yung pinakang puno niya ay. Ito. Ito yung pinakang laman niya. Ma napakagandang hukayin mga katropa at ano. Nasa gilid lang ng ano. Patagilid yung lupa niya. Ano, ah, malaki. Hmm. Anong laki ng laman? Anong tawag sa inyong lugar nito mga katropa? Comment naman kayo mga katropa kung mga taga saan kayo para malaman ko kung saan umabot yung video natin. Maraming salamat. Ito na mga katropa yung ano ano, medyo malaki na yung laman niya pero hanggang dito pa lang ay. Pero hindi ko muna ito hukayin. Mga ano na ito mga katropa, mga Marso na para lumaki-laki pa siya. Madali naman siyang hukayin kasi patagilid yung lupa. Kaya napakadali. Tatab babalik lang natin yung lupa. Hanggang dyan lang muna mga katropa ang ating video. Ano, babalikan natin ito sa nabanggit ko nga kanina sa ano, sa Marso. Maraming salamat sa panonood mga katropa.